So for today's video, no, so gusto ko lang sanang bigyan ng sariling opinion yung tungkol sa mga na-invite sa content monetization. Marami kasi akong nababasa na nagsasabing iba na uh, kung invited ka na daw sa mga dating old tools, eh wag mo na raw yung i-set up yung content monetization kasi nga napakaliit daw dito ng kitaan na ngayon. So ang masasabi ko lang dyan, no, so bakit hindi mo yan isi-set up? Eh yan na yung bagong tool ni Meta ngayon. So parang nilalabag mo lang din naman yung ano ni Meta, yung mga patakaran. Yung old tool na yon, wala na yon kasi pinagsama na nga yon sa iisang tool sa content monetization. Kaya kung na-invite ka na dyan, dapat mong i-set up yan. Pero bago mo i-set up yan, dapat siguraduhin mo muna na yung account mo malinis, yung mga video mo ay organic at talagang sayo, ikaw yung original. Kasi nagkakaroon lang naman ng profile issue yung profile mo kung marami kang mga paglabag na ginagawa. Katulad na lang ng mga video ng iba, kinukuha mo at saka ina-upload mo sa sarili mong account, sa sarili mong channel. So ang mangyayari, talagang restrict ka dyan kasi lumalabag ka. Tapos sasabihin mo na, bakit may profile issue ako? Loko talaga to si Bossing M. Hmm. Sisisihin mo yung system. Pero ang totoo, may mga paglabag ka naman talaga. Hindi naman tayo magkakaroon ng profile issue kung sumusunod tayo sa community standard ni Meta, sa guidelines ni Meta. So, tandaan natin na gumawa tayo ng mga original content para hindi tayo magka-problema in the future. So, ganun lang kadali. Dapat lagi nating tatandaan na yung mga ginagawa nating content ay hindi lumalabag sa standard ni Meta. So, yun lang ang mapapayo ko, no? So, maraming salamat, no? So, uh, share ko lang ito sa inyo kasi para maging aware din kayo. So, huwag kayong mag-alala sa bagong tool ni Meta kung maliit yung kitaan. Babalik din yan sa dati. Antay-antay lang. Sabi nga nila, kung may tiyaga, alam mo na yan. So, dito sa mundo ng pagre-reels, dapat matatag ka. Dapat masipag ka. At dapat may pangarap ka. Kung gusto mong mangyari sa buhay mo lahat yan, gandahan mo ang performance mo at magpatuloy ka. Dahil yun lang ang tanging solusyon para maabot mo ang mga pangarap mo. Yun lang, maraming salamat. Sana kung hindi ka pa nakapalo, alam na.